Aries, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang sigla ng galaw at gawa. Ngayong araw, hindi ka mapakali. Gusto mong may ginagawa, may natatapos. Sa bawat kilos mo, may layunin. Hindi mo man sabihing pagod ka, pinipili mong maging masigla para sa sarili at sa iba. Taurus, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang ginhawa ng katahimikan. Gusto mong maramdaman ang payapa at komportableng paligid. Simple lang ang gusto mo, masarap na pagkain, maayos na tahanan, at tahimik na oras. Sa simpleng paraan mo, ramdam ang lalim ng pagmamahal mo sa buhay. Gemini, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang kwento ng ngayong araw, gusto mong makipagkwentuhan, tumawa, at marinig ang boses ng kaibigan. Parang gusto mong ikalat ang saya mo. Sa bawat salita mo, may bagong ideya. Ngayong araw, ikaw ang kwento ng tuwa at talino. Cancer, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang pusong may alaga. Ngayong araw, mas malapit ka sa tahanan. Gusto mong magluto, maglinis, o simpleng umupo sa tabi ng pamilya. Ang lamang mo ay hindi laging sinasabi, pero laging nararamdaman. Leo, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang saya ng pagpapasaya. Ikaw ang bida ng araw na ito, pero hindi para sa sarili mo lang. Gusto mong mapasaya ang paligid mo. Sa sayang dala mo, parang may araw kahit maulan. Ngayong araw, ang presensya mo ay regalo sa iba. Virgo, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang kaayusan sa panahon ng pahinga. Kahit ngayong araw, hindi mo maiwasang magayos, magplano, at maglista ng dapat gawin. Pero huwag kalimutang huminga rin. Sa kaayusan mo, mas gumagaan ang araw ng mga kasama mo, pero kailangan mo ring bigyan ng oras ang sarili mo. Libra, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang ganda ng balanse at pahinga. Ngayong araw, gusto mong maging kalmado ang lahat, walang gulo, walang bigat. Ayos lang kahit walang plano, basta magaan ang pakiramdam. Sa iyong katahimikan, natatagpuan ang pahingang hinahanap ng marami.
Scorpio, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang lalim ng panahon para sa sarili. Ngayong araw, gusto mong mapag-isa o manahimik. Hindi dahil malungkot, kundi dahil kailangan mo ring makinig sa sarili mong damdamin. Sa katahimikan mo, may nabubuong panibagong lakas. Sagittarius, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang araw ng paglalakbay at katuwaan. Ngayon, gusto mong lumabas, mag-explore, o matutunan ang bago. Kahit simpleng lakad lang, para sa'yo, adventure na ito. Sa kalayaan mong gumalaw, nahanap mo ang kasiyahan ng buhay. Capricorn, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang sipag na hindi napapagod. Kahit ngayong araw, may nais ka pa ring tapusin. Seryoso ka sa mga pangarap mo, kaya kahit day off, may ginagawa ka pa rin. Pero tandaan, okay lang magpahinga. Ang katawan ay kailangang kasing lakas ng loob mo. Aquarius, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang laya ng kaisipan. Ngayong araw, gusto mong isipin ang mga bagay na hindi laging napapansin. Maaaring gusto mong magsulat, manood, o makipag-usap tungkol sa mga ideyang kakaiba. Sa kalayaan ng isip mo, may nagbabagong pananaw. Pisces, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang pangarap sa gitna ng katahimikan. Tahimik ang puso mo ngayon, pero punong-puno ng damdamin. Marami kang iniisip, marahil tungkol sa buhay, sa mga mahal mo, o sa kinabukasan. Ngayong araw, sapat na ang munting sandali para managinip, magpahinga, at muling maniwala.